Good morning, good morning mga guys. Tayo ay pupunta ng Dagupan sa may Region one. May kukunin lang tayo doon sa Region one. Kailangan maaga tayo para hindi matraffic. Ayan, maaliwalas ang daan mga guys. Nandito pa lang tayo sa Tonton, Lingayen. Magandang magbiyahe ngayon dahil umaga-umaga hindi pa mainit ang araw mga guys. Ayan, maliwanag pa lang yung araw. Uy, magandang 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 umaga mga ka-idol, mga guys. Shout out dyan sa inyong lahat. Yung mga kapanood nito sa aking video, shout out sa kanya. Magandang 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 morning. Ayan, magandang biyahe. God bless sa ating lahat, mga guys. Oops, siya pala guys. Huwag mong kalimutan i-follow at mag-comment ka rin kung nagustuhan mo. Pakishare na rin. At kung bago ka palang makapanood dito sa aking video, huwag na huwag mong kalimutan ha. Subscribe mo na rin, guys. Lalagpas na tayo dito sa boundary ng Lingayen at uh, mga Binmaley, mga ka-idol. Nasa looban na tayo ng Malindong Binmaley.
Ayan guys, wala pang traffic. Kaya maganda ang biyahe ngayon. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. Siya nga pala guys, hindi ko na mabidyoan tong dalawa kong kasama, yung mag-ina ko. Sila ang pupunta doon sa Region one dahil kukunin yung kwan, medical resort.
Oras na? Ha? Alas thirty? Abot kaya tayo ng alas siyete?
Nagtanong ako ng oras sa kanila, mga mga seven thirty. Kailangan thirty minutes, nandun na kami. Bago mag alas otso siguro nandun na kami sa Region one. Kailangan maagang makapila para maagang matapos.